Ayan, mga kapartner, ito muna ang ginamit natin, yung BMX natin. Medyo pinaayos natin ang ating mountain bike. Kaso wala yata sa tono. Pagka kinambya natin, tumatalon-talon yung kadena natin. Kaya ibabalik natin dun sa nagkabit ng kable. Siya lang naman ang nagtono. Okay na yun nung dati. Ang masakit pa dun, mahal pa maningil. Tapos hindi pa inayos. Yun ang mahirap. Whew! Banayad. Mapapasigaw talaga tayo dito sa banayad ahon na medyo matarik. Proven and tested na itong ating BMX pagka ganitong mga ruta. Ito rin ang ginamit natin nung umakyat tayo ng Conchu. Kaso bumigay ang mga bearing. Mula't umpisa, bago pa siya, hindi pa napalitan. Galing ito sa kliyente natin noon. Nalaman niya na nanghihiram lang ako ng bike nung may ginagawa ako sa kanila at nagkataon, pandemic na pandemic, walang masakyan. Nakita ko, nakatingga lang at kinakalawang. Napasabi ako dun sa kliyente natin na kinakalawang na itong bike. Sabi nila, maghanap daw ako ng bibili na junk shop. Sabi ko, okay. Di naghanap nga ako nung kinabukasan. Kaso 150 lang ang bili nila. Kaysa mapunta doon, binili ko na lang ng 500.